Bago ang lahat, isang malupit na posterized dunk ang ginawa ni Kuminga at pati si LeBron at Curry hindi makapaniwala. Draymond Green airball, pinagtawanan ni Luka at LeBron. Sa laban na to, panalo ang Lakers one twenty-six one sixteen laban sa Warriors. Kahit preseason lang, ramdam mo na agad ang intensity, lalo na mula sa mga batang players na gustong magpasikat bago magsimula ang regular season. Para sa Lakers, hindi naglaro sina LeBron at Luka buong laro, pero Austin Reaves ang bumida. May twenty-one points, efficient shooting, at siya talaga ang nagpasiklab ng energy sa first half. Kasama niya si DeAndre Ayton at Rui Hachimura na parehong nagbigay ng malaking tulong sa scoring at rebounding. Sa panig naman ng Golden State, wala sina Stephen Curry, Jimmy Butler at Al Horford. Pahinga muna ang mga veterano. Pero grabe, Brandin Podziemski, nagpakitang gilas na naman, twenty-three points, eight assists at five rebounds. Kitang-kita ang kumpiyansa niya at parang ready na talaga para sa mas malaking role ngayong season. Kasama rin si Trayce Jackson Davis na may fourteen points at seven rebounds, habang si Jonathan Kuminga ay nagbigay ng thirteen points at six assists, kahit medyo madami lang turnovers. Sa unang half, hirap ang Warriors. Sabi nga ni Coach Steve Kerr, terrible focus daw kasi nag-relax ang team. Kaya naman lumubo agad ang lamang ng Lakers ng halos twenty points bago matapos ang second quarter. Pero sa second half, ibang kwento. Nagising ang Warriors at muntik ng makahabol, lalo na nung pinangunahan ni Podziemski ang run. Kaso nga lang, hindi na kinaya sa dulo at nanatili ang lamang ng Lakers hanggang sa final buzzer. Para sa Warriors, magandang sign na may lalim sila kahit wala ang mga stars. Kailangan lang nilang ayusin ang consistency at depensa. Si Podziemski, parang future leader ng bench unit nila. Sa Lakers, impressive ang balance. Lahat ng pumasok ay may ambag. Kung ganitong chemistry pa rin ang madadala nila sa regular season, delikado sila sa West. At syempre, good news na minor lang ang injury ni Austin Reaves matapos siyang tamaan sa tuhod. So ayun mga kabasketball, solid na preseason game mula sa dalawang powerhouse teams. Kayo, sino ang mas ready para sa regular season? Ang Warriors o ang Lakers? Comment nyo sa baba ang prediction nyo. Peace out.